Magandang araw. Ang nakikita niyo pong nakaputi na yan, na may dalang kamera ay photographer. Ang tawag po niyan sa Bisaya ay maniniyot. Sila po ay photographer or maniniyot ng mga ilang dekada na panahon. Nakakatuwa lang kasi nag-i-exist pa sila sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon na modern na yung mga kagamitan, katulad ng mga kamera. Ang mga tao po ay may mga sarili-sarili ng kamera. Ngunit nakakatuwa na may mga tao pang nagpapakuha sa kanilang litrato. Naalala ko nung mga dekada nobenta na dito pa rin sa lugar na pumapasyal kami ng aking mga magulang at aking mga kapatid at nagpapakuha kami sa kanila ng litrato. Masarap sa kalooban na, na nakikita pa sila kasi tuwing nakikita ko sila, naalala ko yung mga panahon na nakalipas. Kaya kung kayo ay pumapasyal sa plaza o kahit sa anumang lugar sa Pilipinas na nag-i-exist pa sila, huwag po kayong mahiya na magpakuha sa kanilang litrato. Kasi hindi lang tayo nakakatulong sa kanila, ngunit nabibigyan pa natin ng buhay yung mga makaluma nilang kuha. Masarap naman din pagmasdan yung mga litratong kinukuha nila na medyo makaluma kasi masarap tingnan yung mga alaala ng ating nakalipas. Salamat sa inyong panonood. Sana may munti kayong natutunan sa araw na ito. Salamat!